Sa dami ng opportunity na available sa mundo natin ngayon, masasabi nating hindi na imposible ang yumaman. Marami na ring mga successful na tao ang nagbabahagi ng kanilang mga kaalaman at available na rin ang mga impormasyon tungkol sa pagyaman. Kaya ang mahalagang tanong na dapat nating isipin ngayon ay hindi yung kung paano yumaman, kundi ang tanong na paano manatiling mayaman. Ayon sa isang statistics, 60% ng mga NBA players ay naghirap sa loob ng 5 taon pagkatapos ng kanilang kontrata. 70% ng mga lottery winners naman ay walang pera at nag-file ng bankruptcy paglipas ng ilang taon. Ang pagkita ng pera ay hindi na mahirap sa panahon natin ngayon. Kikita ka ng pera sa pagtatrabaho, pagbibigay serbisyo, pagbebenta, pag-i-invest, kahit sa paglalaro ay kikita ka ng pera. Kaya kung nandyan ka na sa point na madali na lang sa'yo ang pagkita ng pera, kung kumikita ka na ng higit pa sa iyong mga pangangailangan, dapat mo nang i-improve ang iyong skills sa pagbibigay proteksyon ng iyong pera. Merong tatlong skills na master ang mga mayayaman. Una ay alam nila kung paano kumita ng pera. Pangalawa ay hindi sila gumagastos ng katumbas o lagpas pa sa kanilang income. At pangatlo ay alam nila kung paano magparami ng pera. Binibigyan nila ng proteksyon ang kanilang ipon sa pamamagitan ng pag-i-invest. Ang tatlong skills na ito ay ang dahilan kung bakit sila naging mayaman at nananatiling mayaman. Gaya na lang ng nangyari ng isang taong nanalo sa loto noong 2005. Kung majority sa mga taong nanalo ng malaking halaga ay nagmamadaling gumastos, ibahin mo si Brad Duke. Siya lang naman ang taong nanalo ng $220 million sa loto. Pero sa halip na maging emotional at bilhin ang mga ninanais, hindi niya binago ang kanyang lifestyle. Hindi agad siya nag-quit sa kanyang trabaho at nagmamaneho pa rin siya ng kanyang lumang sasakyan sa loob ng 3 taon. Sinabi niya sa isang interview na nagpapasalamat siya sa biyayang dumating sa kanya at hindi niya yon sasayangin. Kaya nag-hire agad siya ng financial team dahil plano niyang i-invest ang majority ng kanyang napanalunan. Nakapag-invest siya ng $35 million sa oil, gas at real estate, $45 million naman sa mga low-risk investment gaya ng municipal bonds at nakabuo rin siya ng sarili niyang consulting firm at charity. Ang desisyon niya na yon ay ang dahilan kung bakit hindi siya natulad sa 70% na lottery winners na naghirap pagkatapos matanggap ang napanalunang pera. Marahil ay sasabihin mo ngayon na maswerte siya dahil nanalo siya ng malaking halaga. Pero kung goal mo na yumaman at manatiling mayaman, hindi mo naman kailangang manalo ng malaking halaga. Kahit nagtatrabaho ka lang at kumikita ng sapat, ay pwede ka pa ring yumaman. At sasabihin ko sa iyo kung paano.
Part 1. Apat na bagay na dapat mong gawin para yumaman. Hindi lahat ng tao ay merong opportunity na magsimula sa itaas o kikita agad ng malaking halaga. Pero hindi yan dahilan para wala kang gagawin sa iyong buhay. Kailangan mo pa rin magsimulang mangarap kahit ano pa ang sitwasyon mo sa ngayon. Kahit maliit lang ang iyong kinikita, kailangan mong magsimulang mag-ipon para meron kang perang magagamit sa hinaharap. Kung goal mo na yumaman, huwag ka dapat mag-focus sa end result ng iyong goal. Huwag kang mag-focus sa pera. Sa halip, maglaan ka ng sapat na oras para malaman ang mga bagay na nag-a-attract ng pera. At ang unang paraan kung paano mag-attract ng pera ay baguhin mo ang iyong mindset. Magsimula tayo sa mindset. Alam ko at alam mo na malaki ang pinagkaiba ng mindset ng mga mayayaman at mahihirap. Kahit bigyan mo sila ng parehong opportunity at parehong halaga ng pera, makikita mong lalong yumayaman ang mga mayayaman paglipas ng ilang taon dahil nasa mindset talaga nila ang mag-invest. Ang ating mindset ay ang unang bagay na dapat nating baguhin kung gusto nating maabot ang ating mga goal at kung gusto nating may magbago sa ating buhay. Kung bakit ito ang una nating baguhin, yun ay dahil marami tayong mga paniniwala na pumipigil sa atin na magtagumpay. Gaya na lang ng mga paniniwala na ang mga mayayaman ay sakim o masasamang tao. Pera ang ugat ng kasamaan, hindi nabibili ng pera ang kaligayahan, hindi ka mapupunta sa langit kung mayaman ka, at marami pang mga ideya ang nagbibigay ng masamang imahe sa pagyaman. Kung naniniwala ka rin sa mga ito, siguradong hindi ka rin yayaman. Kaya mahalagang maging aware ka sa sarili mong pag-iisip at paniniwala at gumawa ka agad ng mga aksyon kung paano baguhin at i-upgrade ang iyong mindset. Kung gusto mong malaman kung paano i-reprogram ang iyong isipan para magtagumpay, panoorin mo ang nagawa na naming video tungkol sa ganitong topic. Hanapin mo na lang ang link sa description at comment section ng videong ito. Pangalawang paraan kung paano yumaman ay i-improve mo ang iyong skills. Sa mabilis na pagbabago ng ating mundo, dahil sa mga advanced na teknolohiya, mabilis na rin tayong mapag-iiwanan ng panahon kung hindi tayo nag-adapt sa pagbabago at nag-improve ng ating skills. Ika nga ng sinabi ni Stephen Covey, unless you're continually improving your skills, you're quickly becoming irrelevant. Simple lang ang dahilan kung bakit kailangan nating mag-improve ng kakayahan at yun ay para manatili tayong competitive at valuable sa market. Kung nagbibigay ka ng malaking value sa karamihan, malaking halaga rin ang babalik sa'yo. Kaya hindi ka magtataka kung bakit ang CEO ng Google, Apple, Microsoft at iba pang mga kumpanya ay nakakatanggap ng malaking sahod taon-taon. Kung gusto mong yumaman, kailangan mong maghanap ng paraan kung paano i-increase ang iyong income. At para mapalaki mo naman ang iyong income, kailangan mo munang i-improve ang iyong skills. Ito yung tinatawag na high income skills at kailangan mo itong ma-develop kung nagsisimula ka pa lang.
Kung nagtatrabaho ka ngayon, marami pang paraan kung paano mag-improve at maging valuable. Kung nagnenegosyo ka, kailangan mong pag-aralan ang pamamaraan sa pagpapatakbo ng isang matagumpay na negosyo. Kung self-employed ka naman, kailangan mo lang mag-focus at maglaan ng sapat na oras araw-araw para mag-improve sa iyong ginagawa. Once na-improve mo na ang iyong skills at napalaki ang iyong income, kailangan mo namang malaman ang isang bagay na madalas ina-underestimate ng karamihan. Pangatlong paraan kung paano yumaman ay kailangan mong mag-ipon ng pera. Ang pagtatabi ng pera ay isang mahalagang sangkap sa pagyaman. Kung nagtatrabaho ka ngayon at plano mong magtayo ng sariling negosyo, kailangan mo munang magkaroon ng disiplina sa paghawak ng pera, gaya na lang ng paggawa at pagsunod sa iyong budget para makaipon. Ang iyong ipon ay ang magsisilbing tulay sa pag-abot ng iyong pangarap. Magagamit mo ito bilang proteksyon sa panahon ng emergency at magagamit mo rin ito sa pagbuo ng isang asset. Maraming dahilan kung bakit natin madalas na-underestimate ang pag-iipon. Dahil sa inflation, hindi ito kikita ng malaking interest kung ilalagay mo lang ito sa bangko, mas mabuting ilagay ito sa isang investment at marami pang iba. Totoo naman ang mga bagay na yon at downside talaga yon ng pag-iipon. Pero kung nagsisimula ka pa lang at wala ka pang sapat na kaalaman kung paano mag-multiply ng pera, mas mabuting mag-ipon ka lang muna. Pagkatapos mong matanggap ang iyong income, itabi mo kaagad ang 10 to 30% nito at ikaw na ang bahala kung paano pagkasyahin ang natira. Hindi ito madali sa umpisa, pero kapag nasanay ka na sa ganitong financial habit, makikita mo kung gaano ito kahalaga in the long run. Isa sa mga mahahalagang aral sa librong The Richest Man in Babylon ay ang kahalagahan ng pag-iipon. Sinabi ng author na kailangan mong gawing habit na magtabi ng minimum of 10% ng iyong income at hayaan mo lang ito hanggang sa kaya mo na itong i-invest. Ang principle na ito ay tinatawag na pay yourself first. Una mong bayaran ang iyong sarili bago ang iba. Gawin mong priority ang pag-iipon at hindi ang paggastos. In the long run, mas mahalaga ang disiplina ng pag-iipon kumpara sa pagpapalaki ng iyong income. Of course, mahalaga na mapalaki mo ang iyong income, pero kailangan mo ring haluan ito ng pag-iipon dahil lahat ng iyong pagsusumikap ay mauuwi lang sa wala kung hindi ka marunong magtabi ng pera. At ang pang-apat na paraan kung paano yumaman ay bumuo ka ng isang investment vehicle. Kung nabago mo na ang iyong mindset, kung kumikita ka na ng malaking halaga sa pamamagitan ng iyong skills, at kung meron ka na ring perang naiipon, kailangan mo nang bumuo ng isang asset. Ang ibig sabihin ng asset ay ang mga bagay na magbibigay sa iyo ng passive income. Halimbawa, kung meron kang bahay at sasakyan tapos pinaparentahan mo ang mga ito at nagbibigay ito sa iyo ng income buwan-buwan, meron kang asset. Kung meron kang negosyo at kumikita ito ng higit pa sa iyong mga pangangailangan, yan din ay isang asset.
Ang mga mayayaman at successful na negosyante dito sa ating bansa ay merong iba't ibang investment vehicle. Si Henry Sy ay merong SM, which is pinamana na niya ngayon sa kanyang mga anak. Si John Gokongwei ay merong JJ Summit. Si Tony Tan Caktiong ay merong Jollibee. At ang mga investment vehicle na ito ay ang naghahatid sa kanila patungo sa kanilang goal. Magkaiba ang income na galing sa iyong skills at income na galing sa iyong asset. Ang asset ay kikita ka ng pera kahit natutulog ka lang dahil pwede kang mag-hire ng ibang tao para gawin ang mga bagay na magbibigay sa iyo ng income. Sa ibang salita, pera ang nagtatrabaho sa iyo. Ito ang dahilan kung bakit kailangan mong mag-ipon ng pera ngayon para pagdating ng araw kung nakahanap ka na ng isang investment opportunity, pwede mong i-invest ang iyong ipon at hayaan ito na lumaki at kikita pa ng pera. Ang tunay na essence ng pagiging mayaman ay ang magkaroon ng freedom o maging financially independent. Ito ay dahil ang ating oras ay mas mahalaga pa sa pera. Hindi ka tunay na mayaman kung patuloy mong ipinagpalit ang iyong oras para sa pera. Kaya yan ang tunay na dahilan kung bakit kailangan mong magkaroon ng investment vehicle. Investment na maghahatid sa iyo sa uri ng buhay na gusto mo. Sa halip na habang buhay kang aasa sa income na galing sa iyong trabaho, bumuo ka ng isang asset na kayang magbigay sa iyo ng income na higit pa sa iyong mga pangangailangan. Kapag nabuo mo na ang iyong asset at kung nakamit mo na ang iyong goal sa buhay, huwag mong isipin na nagawa mo na ang lahat at wala ka nang gagawin. Kailangan mo namang malaman kung paano bigyang proteksyon ang iyong nakamit. Part 2. Ang dalawang pag-uugali na makakatulong sa iyo kung paano manatiling mayaman. Kapag na-achieve mo na ang yaman na iyong hinahangad, kailangan mo namang bigyan ito ng proteksyon para hindi agad ito mawala sa iyo. Narinig na natin ang maraming istorya tungkol sa mga taong nakatanggap ng malaking halaga at naghirap paglipas ng ilang taon. Yun ay dahil alam lang nila kung paano yumaman pero hindi nila alam kung paano manatiling mayaman. Hindi mo kailangang maging matalino at malaman ang mga komplikadong bagay kung gusto mong yumaman at manatiling mayaman dahil ang yaman ay hindi sumusunod sa kung sino ang matalino. Sa katunayan, marami sa mga mayayaman ay hindi nakapagtapos ng pag-aaral at hindi masyadong nakakakuha ng mataas na grade sa eskwelahan. Hindi kasi masyadong nauunawaan ng karamihan na ang ating financial success ay nakabase sa ating pag-uugali at hindi sa kung ano ang ating mga nalalaman. Kahit kumikita ka pa ng 10 times mahigit sa ibang employee, kung ugali mo talagang gumastos, matatapon lang yan lahat. Tandaan mo palagi na hindi kayang bilhin ng pera ang disiplina, kaya mabuting taglayin mo ang mga pag-uugali na magbibigay proteksyon sa iyong yaman.
Ang unang pag-uugali na dapat mong taglayin para manatiling mayaman ay huwag kang magpa-impress sa iba. Marami tayong insecurities, meron tayong dapat patunayan sa iba. Kaya unang bagay na hindi mo dapat gawin kung mayaman ka na ay ang magpa-impress. The more na successful tayo, the more na lalaki rin ang ating ego. Kaya mas mabuting humble lang tayo at magpatuloy sa ating nasimulan. Huwag mong kalimutan na ang ating yaman ay nakabase sa ating net worth at hindi sa mga bagay na nabibili natin. Hindi mo kailangang magpa-impress sa iba. Kailangan mong magpa-impress sa iyong sarili kung ano ang iyong mga nakamit. Pangalawang pag-uugali na dapat mong i-develop ay huwag mong ilagay sa iyong isipan na mayaman ka na. Para itong psychological trick na meron sa mga mayayaman kaya sila nananatiling productive. Ito rin ang dahilan kung bakit patuloy pa rin sila na kumakayod kahit marami na silang pera. Marami kasi sa atin ay kapag nakahawak ng malaking halaga ay nakafocus na lang sa pera at kinakalimutan na ang mahahalagang bagay. Bumibili ng bagong sasakyan, malaking bahay at gumagastos din para sa engrandeng bakasyon. Pero ang mga bagay na ito ay hindi nagre-representa ng tunay na yaman dahil gastos lang ang mga ito at hindi ka mabibigyan nito ng income. Kailangan mong manatiling humble at masipag kung mayaman ka na o sa ibang salita, wala kang babaguhin. Kung ano ang iyong mga ginagawa bago ka nagtagumpay, ay gagawin mo pa rin kahit successful ka na. Isang halimbawa na dito ay ang co-founder ng Microsoft na si Bill Gates. Sinimulan niya ang Microsoft noong April 4, 1975 kasama ang kanyang kaibigan na si Paul Allen. Noon ay nagbebenta lang sila ng software sa mga malalaking kumpanya at sila rin ang kauna-unahang nag-develop ng operating system sa unang personal computer na inilaunch ng IBM. Ang kontrata ng IBM at Microsoft ay ang dahilan kung bakit lumaki ang Microsoft at patuloy itong nangunguna sa software market. Lahat ng sipag at tiyaga na inilaan ni Bill Gates sa kumpanyang ito ay nagbunga ng maganda dahil ito ang dahilan kung bakit siya ang naging pinakamayamang tao sa buong mundo sa loob ng halos 2 dekada. Pero kahit mayaman at successful na si Bill Gates, hindi niya inilagay sa kanyang isipan ang kanyang nakamit. Nagpatuloy pa rin siya na maging involved sa mga mahahalagang projects gaya ng kanyang foundation. Noong year 2000, bumaba siya sa kanyang posisyon sa Microsoft bilang isang CEO at sinimulan ang Bill and Melinda Gates Foundation. Layunin ng kanilang foundation ay malabanan ang kahirapan, magkaroon ng malusog na pangangatawan at mabigyan ng magandang edukasyon ang mga taong nakatira sa mahihirap na bansa. Dito na siya nakafocus pagkatapos niyang umalis sa Microsoft at active pa rin siya dito hanggang ngayon. Ang taong guided ng malaking purpose ay hindi humihinto kahit naabot na niya ang kanyang goal. Gumagawa ulit siya ng bagong goal at patuloy na inaabot ang kanyang potensyal. At sa tingin ko, ang dalawang pag-uugali na ito, ang hindi magpa-impress sa iba at magpatuloy lang sa iyong nasimulan, ay ang kinakailangan mong taglayin para manatiling mayaman.
Kung nabigyan ka ng magandang aral sa ating video ngayon, huwag mong kalimutang i-like ang video at mag-comment ng iyong mga natutunan. Salamat! Sana ay may natutunan ka sa video natin ngayong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos namin. I-like, mag-comment at i-share mo na rin ang videong ito sa iyong mga kaibigan. Maraming salamat sa panunood at sana ay magtagumpay ka.